tayong pinatagpon, pinaintrap, pinakulong na empleyado ng Office of the Building Official. Dahil uh, humingi po siya ng 15,000 at uh, mukhang hindi niya first time ito gawin. Uh, para sa kaalaman po ng lahat, yung tao pong ito, kaibigan ko. Ako po nagbano sa kanya, ako po nag-recommend sa kanya, may pasok siya sa City Hall. Pero pinapatunayan natin, pinapakita po natin sa lahat, ako kaibigan, kaibigan dito. At ato rin, magandang umaga sa ating lahat Happy Andres Bonifacio Day At maligayang Pasko na rin Vice Mayor Dodot The City Council At uh, sa lahat po ng mga department heads natin City Admin uh, Lahat ng kawani ng ating pamahalaan um, Siyempre tayo po ay uh, nagpapasalamat din sa National Government Agencies Lalo na sa BFP, uh, Ma'am Elaine, na tumulong sa atin na nagkasunog sa ating City Hall, sa third Floor Grabe ang mga pangyayari nung nakaraang linggo, ano? Uh, very uh, eventful, uh, to say the least, noong <laughs> nakaraang linggo um, that Siguro, oh, talagang isa na rin niyang uh, sinyalis na kailangan na talaga natin magbakit sa City Hall. Ano? Kasi sa, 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 totoo lang, hindi naman ganun kalaki yung sunog eh. like, paano 10 minutes, mamilin, di ba? 10 minutes, far out na tayo. Pero ano yung naging problema? Hindi makalabas yung usok. Uh, hita natin, bukod sa problema natin sa potential na earthquake, sunog rin pala. Napakalaking uh, peligro sa atin. Ano? Um, maliit lang na sunog, Buong City Hall, punong puno ng usok. Kasi hindi talaga, walang ventilation. At kailangan pa nating magbasag ng bintana. Uh, sa 3rd at 4th floor. Para sa kalaman po ng lahat, ano? Kung di tayo nagbasag ng bintana, baka hanggang ngayon, may usok pa sa City Hall. <laughs> at uh, ngayon nga, amoy nyo pa eh, di ba? Mga lalo na eh, nasa 3rd, 4th floor. Pero hanggang 5th floor, kapo, nasa 5th floor ako eh. Uh, amoy pa rin talaga yung usok. Kahit eh, sa elevator, ano? Kasi walang proper airflow, walang ventilation. Kaya yan yung isa sa um, siguro natin sa bagong design ng City Hall ay maganda yung airflow, ventilation at syempre yung fire alarm and suppression, suppression system natin. Hindi um, ko alam kung napapansin ng bawat isa sa atin na pumapasok sa City Hall araw-araw. Uh, hindi lang sa walang alarm, wala rin sprinkler. uh, na may mga plano nun na gagawa. Pero dapat kasi sabayan sa pagpapatay ng building, di ba? <laughs> Nag-renovate nag na ang lahat. Talagang wala. Eh, Kung sa ngayon, parang too late na rin eh kasi wala na, huli na. Uh, but anyway, yan ang isang uh, paalala siguro sa atin ng Diyos na kailangan na natin bilisan, City Admin, uh, Vice Mayor Dodon, ang mag-alis uh, pag-vacate sa City Hall. Like, ano naman, on target naman tayo ano, na sa July ay uh, makakapag-vacate na tayo. Uh, inahanda na yung temporary city hall uh, more uh, detailed announcements uh, later meron po akong uh, dalawang uh, kailangan sabihin yung isa uh, good news, yung isa hindi masyadong good news pasensya na po, hindi naman para sa lahat ito pero kailangan ko lang talagang sabihin unahin ko na po yung uh, hindi masyadong good news yung uh, hindi magandang balita ano patience na po hindi naman uh, siguro 1% lang sa inyo ang dapat makarinig nito ilan lang ang dapat makarinig nito pero kukunin ko na 'yung pagkakataon ngayong flag raising ceremony uh, para sabihin po ito last week uh, bukod sa sunog may may mga pangyayari pang hindi masyadong maganda meron tayong pinadambot pina-intrap pinakulong na empleyado ng office of the building official dahil uh, humingi po siya ng 15,000 at uh, mukhang hindi niya first time ito gawin. Uh, para sa kaalaman po ng lahat, yung tao pong ito, kaibigan ko. Ako po nag ano, sa kanya, ako po recommend sa kanya, may pasok siya sa City Hall. Pero pinapatunayan natin, pinapakita po natin sa lahat na walang kaibigan bigan dito. Pag may ginawa kang krimen, Pasensya na, four years ko na po winawarningan ng mga empleyado natin mula sa uh, lahat lang, uh, lalo na client-facing natin. Four years na naman ako nagsasabi uh, na talagang uh, mag-ihigpit tayo. Napat, hindi naman siya yung una din na na-indrop at napakulong. Uh, pero, ang baga, tama na. Huwag po ninyong kalimutan, uh, hindi po ako normal na mayor. Hindi politika ang tinitingnan ko ang tinitingnan ko, but hindi rin ako interesado sa mga mga achievements ko, ganyan. Hindi ako masyadong concerned dyan. Ako naniniwala ako, doing ko ang trabaho ko araw-araw. Darating rin yung mga achievements na yan. Darating rin, pero hindi ko yun iniintindi. Ang goal ko lang, at kaya ako tumakbo bilang mayor, at kaya ako naging mayor, at kaya ako tumakbo ulit ng second term para mayor, dahil ang pangarap ko, ang goal ko dito, ay pagkatapos ng term ko, kung maka-three terms man ako, bahala na Diyos, Pero pagkatapos ko bilang mayor, mas maayos ang iiwan kong LGU. Mas mahirap ng maging corrupt. At tandaan doon natin, ito yung lagi natin sinasabi, tayo hindi tayo bara-bara kumikilos. Meron tayong ika nga, political science student ako, ika nga, may theory of change tayo na gusto natin, unti-unti natin baguhin ang hindi lang LGU, kundi kultura natin bilang mga Pasigeno at bilang mga Pilipino ang binabago natin dito. Yung korupsyon, sa totoo, kahit palitan mo ang mayor, kahit maayos, kung siya lahat yan, ang totoo po niyan, nakaano na isa kultura na po, nasa kultura po natin yung yung mga korupsyon na yan. Ayun nga, pinaka lagi kong ginagamit na example, pag nagsasalita ako sa uh, mga paaralan, sa mga school, sa mga pamantasan, lagi kong ginagamit na example, pag nagmamaneho ka, pinara ka ng uh, traffic enforcer, ano una mo may isip? Ayaw mo man aminin o hindi, pero may, gawin mo man o hindi, sana hindi natin ginagawa, no? pero gawin mo man o hindi, papasok sa isip mo eh. Abutan ko na lang kaya yung enforcer para hindi ako tikitan. Totoo yun, aminin natin o hindi. Pero bakit ganun? Kasi na institutionalist, na isa kultura po yun uh, sa atin. Sa Kailangan aminin natin. Ang first step para ayusin ang isang problema, aminin na nandun yung problema, i-acknowledge yung problema, at i-address yung problema. Walang problema na naayos na nagbubulag-bulagan tayo. At yung korupsyon sa pamahalaan, aminin din natin, hindi yan maayos sa loob ng isang taon, sa loob ng apat na taon, sa loob ng siyam na taon, generational po yan. Pero sana, habang tayo po ay dumadaan sa mundong ito at dumadaan sa lokal na pamahalaan ito, gawin natin yung part natin para may urong ng konti yung kultura natin. Yung hindi magagandang kalakaran, may urong lang natin ng konti. Success na po yun para sa atin. At sa mga kawani po natin na gumagawa pa rin ng mga kalokohan, ako proud ako sa ating lokal na pamahala. Kasi totoo naman na uh, kahit uh, i-acknowledge natin o hindi, ang totoo po niyan, yung mga lumang kalakaran na hindi maganda, yung mga corrupt practices, karamihan naman po talaga ay na. Karamihan sa mga empleyado natin ay aligned dun sa uh, prinsip, mga prinsipyo natin ng mabuting pamamahala. Meron tayong mga example. Sa, sa bawat example natin na may humingi, may tumanggap ng lagay, sa totoo niyan, eh, si PDO natin, kahit naman mga office of the video official staff natin na iba, ang dami ko na rin narinig ng kwento ng, Inaok sila, inabutan sila, tinanggihan nila. Ang dami na rin niyan kwento. Uh, may mga uh, empleyado tayo na pag sinabing no contact policy, no contact policy talaga yung pinapatupad. I'm eh, proud ako sa ating mga uh, kawani. Siguro, karamihan ganun na po ang ginagawa. Pero may ilan pa rin. At uh, bukod po dun sa uh, nahuli nung nakaraang linggo na Uh, tumanggap. Actually, 10,000 na lang yung tinanggap niya. Ano, nakipagtawaran pa eh. Uh, 15,000 yung una niyong iningi. Tinanggap niya para kakapalit daw ng pirma ng Office of the Building Official. So, nahuli siya. Tinanggap niya yung 10,000. Uh, hindi ko lang alam kung itutuloy ng complainant. Pero siguro naman, dapat na naaresto siya, nap napakulong ng ilang sandali, siguro malaking ano na yun sa kanya. Ano? Um, reminder po sa atin lahat. At meron po tayong ongoing case ngayon sa ating OGS at motor pool uh, dahil meron pong uh, kababalaghan na nangyari sa isang sasakyan natin, dalawang sasakyan natin. Hindi uh, ko na muna papangalanan at uh, na-endorse na naman po natin yan sa legal, no attorney, na-endorse na po natin sa legal. Pakiusap lang sa legal, bilisan natin ng konti kasi kailangan ma-dispose na natin yung mga taong ito. Tinan uh, natin, kung uubo criminal case, kung di naman, basta mawala na sila sa City Hall, uh, sawang-sawa na tayo sa mga ganito kasi nababahiran yung pangalan natin eh. Kung ayos ng ginagawa natin, 99% sa empleyado natin, maayos ang ginagawa. Kahit yung mga medyo gumagawa nung araw, tumigil na rin karamihan. Pero, yun nga, may makukulit pa rin eh. May mga taga-OGS na yan, kaka yung taga-motor pool. Halatang-halata naman. Kaya, pili e, ano natin, hindi kayo. Kayo nga yung mga tumulong sa atin para ayusin to, di ba? <laughs> Galit sila. wala ng ginagawa, ah. Hindi kayo. Hindi ko nga muna papangalanan. Pero ang, ang punto lang natin, ano, at uh, ito, nandito naman sila eh. Uh, nandito naman sila. Kaya sabihin ko na mag-cooperate na kayo sa investigasyon. Baka hindi kayo makulong ng napakatagal na panahon. At uh, titingnan natin yan bilang mitigating circumstance. Ika nga ng mga abogado. At uh, baka pwede mag-compromise. Ibig sabihin, o oh, sige, aminin nyo na lahat. I-presenta nyo sa amin lahat ng ebidensya. Sige, hanggang admin case na lang. Pero kung magmamatigas kayo, pagtatakpan ninyo yung mga ginawa ninyo, dederecho ko hanggang criminal. Kasi halatang halata. Halatang halata yung ginawa ninyo. Para sa kaalaman ng lahat, ha, ah, ang ginawa po nila, merong kasing binili, may tayong tayong binili. Para alam nila na alam ko. Kasi ako tahimik lang. Pero pag tahimik lang ako, eh, doon kayo matakot. Kasi inaalam ko talaga. Meron tayong sasakyan na binili. Kaso ang problema, nung na-award na yung kontrata, ay uh, obsolete na yung sasakyan. Wala nang available. So, nag-propose yung uh, ilang tao sa end user natin na mag-change order na lang. Ang katakataka, dun sa request for change order, walang pirma nung pinaka-department head nila. So, dun palang, medyo red flag na yun. Tiningnan namin, hindi pwedeng may change order yan kasi ibang item na yan eh. Kung may konting pagbabago lang sa specs, pwede tayo mag-change order. Pero kung ibang sasakyan na siya, Bawal po yun. Alam nyo naman yan. Matatagal na kayo sa gobyerno. Alam nyo, bawal po yun. Violation yun ng 9184. Hindi pwede yun. Ang nangyari pala, na-deliver na yung sasakyan, na tinanggap na yung sasakyan, nakapangalan na sa city government yung sasakyan. Hindi ko pa napipirmahan. Walang approval yung change order. Paano nakarating dyan sa sasakyan? Nag-imbestiga kami. Binili na na yung sasakyan gamit ang sarili nilang pera. Magkano yun, CA? 6 sabihin natin 600,000 more more kung dalawa yon so nasa more than 1 million pesos gumastos sila ng sarili nilang pera binili nila sa sa dealership kinasilitate nila yung uh, pag-deliver dito wala hindi pa na-change hindi pa na-approve yun hindi pa na-change order o ngayon umiiyak yung syempre paano, siya, paano babayaran yung yung supplier, ano yung, uh, ano, yung agreement nila sa supplier. halatang halata naman. Ano, so, again, dun sa mga taong gumawa nito, yung isa, yung, uh, yung one syllable, yung first name, hindi naman sa baka mag-blind item, ano, pero syempre, due process tayo. Uh, itong tao na to, sa totoo, hindi ito yung first time na iniimbestigan siya. Nakaswete lang siya noong unang dalawang beses kasi umatras yung complainant. Pero ngayon, matibay-tibay yung ebidensya natin. Kahit umatras pa yung complainant, kahit kausapin pa nila yung supplier o contractor, kahit kausapin pa nila, kahit mapaatras pa nila yun, wala na buo na yung ebidensya namin eh. So, mag-cooperate kayo, compromise tayo, hanggang admin case lang yung pa file ko. Pero kung hindi, sige, hanggang criminal. Bisitahin ko kayo pag nakulong kayo. Anyway, yun yung hindi masyadong maganda. Uh, again, Karamihan sa inyo hindi kailangan marinig yun. Pasensya na. Kaya magtatapos po ako. Medyo good news naman po. Kaya po nang alam ninyo, ah, uh, magsimula na po ang pamaskong handog. Yan ang inaabangan ng bawat pamilya pasigin Tandaan po natin bakit natin ginagawa yan para magbigay saya sa bawat pamilya pasigin Pangalawa, para ipakita ang isang gobyerno na walang pinipili, walang palakasan. Kung sa tradisyonal, ay kailangan kadikit ka ng nakaupo para mas marami kang makuha, magbubuo ka ng samahan, etc., etcetera. Sa atin, house to house, lahat binibigyan. Tayo lang po siguro gumagawa ng ganun ka, ano, no, talagang sinusuyog natin. Lahat pinupuntahan, lahat binibigyan. At uh, pangatlo, ito po ay isang hakbang tungo sa data-driven governance. Nakatulong ito sa mga project natin gaya ng census, uh, yung uh, pag-develop natin ng passing pass. Yan po. So tatlong dahilan, ano ba't ginagawa yung uh, pamaskong handog. Pero sa mga empleyado, may magandang balita din po tayo. <laughs> sa mga regular or casual, ganun pa rin naman. Alam ko, masaya naman po tayo. Ano? Kasi, tanda, lalo na yung mga bago, yung mga bagong regular or casual, hindi naman sa, ano, hindi naman sa, ano, ito, ito hindi naman credit sa akin. Si LGU naman ito. Ano, hindi naman, din magaling galing sa akin yung pera. Pero, huwag natin kalimutan at i-appreciate natin yung blessings natin dahil hindi naman lahat ng LGU may 15th month na. Tayo, may 15th month tayo. Hindi lahat ng LGU may ganun. Baka akala kasi ng lahat, baka akala ng lahat karapatan nila yun na talagang may ganyan. Hindi po. ilan lang tayo na may hanggang 15th month. Pero, may magandang balita tayo kahit sa mga J.O. natin. Una, alam niyo naman po yung ginagawa nating uh, mga hakbang tungo sa mass promotion, mass regularization, di ba? ba yun? May ba dyan, no? Ano? <laughs> Sabi, ah, ko alam kung masaya o ina <laughs> Alam na naman natin, di ba, nag-regularize tayo, nagka-casual tayo, uh, more than ever before, ano, sa ating LGU. Pero, ah, uh, syempre, may mga J.O. pa rin tayo. Lahat ng J.O., nasan po kayo? Taas po ng kamay. Uh, medyo, sa, sa opisina natin, medyo marami pa. Pero sa totoo, konti na lang sa total natin. Ano? may meron tayong ewa. Siyempre, kailangan may matatanggap din yung J.O. natin. May konting increase tayo this year compared sa last year. Magkano yung increase? Alam niyo na ba? A secret. Abangan. Maraming salamat po sa ating lahat. Malalaman niyo din naman. Good morning. Adjourn na po tayo. Maraming salamat. Merry Christmas po.